Isang bansang sakop ng kolonyalismo, isang kwento ng pagnanais, paghihiganti, at pag-asa. Isang lalaking puno ng galit at determinasyon.
Sa wakas, dumating na ang panahon upang baguhin ang kapalaran ng ating bansa.
Isang babaeng pinaglaruan ng kapalaran.
Ako ay nakukulong sa isang buhay na hindi ko pinipili. Ako ay nauuhaw sa kalayaan.
Isang magsasaka na lider ng rebolusyonaryong grupo. Ako ay isang rebolusyonario na handang lumaban laban sa pang-aapi. Isang pari na nagtataguyod ng pagbabago at katarungan.
Sa pamamagitan ng kabutihan at pagmamahal lamang natin maibabago ang mundo.
Isang dating batang ulila na naging boses ng katarungan.
Ako ay susundan ang aking mga pangarap upang magdulot ng pagbabago.
Isang matalinong mag-aaral na nagnanais ng pagbabago.
Ako ay lalaban para sa kabutihan ng ating bansa.
Isang babaeng naghahangad ng sosyal na pagtaas.
Ako ang reyna sa gitna ng mga hamak.
Isang babae na may pananampalataya.
Sa pamamagitan ng pananampalataya, matatagpuan natin ang daan palabas sa kadiliman.
Isang matapang na mandirigma.
Ako ay lalaban hanggang sa huling hininga!
Isang mabait na babae.
Ang kabutihan ay palaging magtatagumpay laban sa kasamaan.
Dalawang babaeng handang hamunin ang sistema at ipaglaban ang katotohanan.
Ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang salita kundi gawa. Tayo'y magkaisa para sa tunay na pagbabago.
Hindi dapat tayo manahimik sa harap ng kawalang katarungan. Ating ipaglaban ang ating mga karapatan.
Ang pari nagtatago ng mga lihim at kasalanan.
Ang aking kapangyarihan ay hindi dapat kinukwestiyon. Ako ang batas dito.
Isang matandang marunong.
Ang ating bansa ay nangangailangan ng mga lider na may karunungan.
Ang pag-aalsa na maglalagay sa panganib ang lahat. Ang mga pangarap na nasira, ang mga pangako na nabalewala. Ngunit sa gitna ng dilim, may liwanag ng pag-asa. Saksihan ang kapangyarihan ng pag-ibig, pagkakaisa, at katarungan. Sa El Filibusterismo, ang nobelang magpapabago sa kasaysayan.
Handa ka na bang sumama sa laban?